Pag nakakakita tayo ng masasamang gawain at pang-aapi, nagtataka tayo kung bakit parang walang ginagawa ang Diyos para matapos na ang mga ito. Ganyan din si Prophet Habakkuk. Pagkamatay ni King Josiah, masasamang hari na ang mga sumunod. Nilid nila ang bayan ng Juda na sumuway sa kasunduan nila kay Lord, kaya naging pasama ng pasama ang mga taga-Juda. Nakita ito ni Habakkuk at nadismaya siya, kaya nakipag-usap siya sa Diyos. Lalong nadismaya si Habakkuk nung sabihin sa kanya ni Lord na gagamit siya ng masamang bansa para parusahan ang Juda. Hindi in-explain ng Diyos kung paano niya magagawang gamitin ang masamang bansa para parusahan ang bayan niya. Pero nilinaw niya na paparusahan niya lahat ng masasama. At sa huli, natutunan ni Habakkuk na magtiwala sa lahat ng ginagawa ng Diyos. Ang aral mula sa libro ni Habakkuk ay nagtuturo sa atin na magtiwala kay Lord kahit hindi natin lubos na naiintindihan ang mga nangyayari sa ating paligid. Sa simula ng libro, nagtanong si Habakkuk kung bakit tila pinapayagan ng Diyos ang kasamaan at kawalang hustisya. Pero sa halip na agad na sagot, tinuruan siya ni Lord na maghintay at mag-pray sa kanyang tamang panahon. Ipinapakita nito na may plano si Lord at darating din ang justice sa tamang oras, kahit pa mukhang mabagal ito para sa atin. Nire-remind rin na ang taong matuwid ay namumuhay sa faith, na kahit may kahirapan, hindi siya sumusuko sa paggawa ng mabuti. Binabalaan din tayo laban sa kayabangan, kasakiman at karahasan, dahil ito ay may kapalit na kaparusahan. Sa kabila ng lahat ng pagsubok sa huling bahagi ng libro, pinili pa rin ni Habakkuk na mag-praise kay Lord na nagpapakita ng tunay na pananampalataya. Ang pagpili na magtiwala at mag-thank you kahit mahirap ang sitwasyon. Ito ay paalala na sa gitna ng problema, ang Diyos ay tapat at Siya ang ating lakas.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos.
Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos.
For I believe in the name of Jesus, amen.
God bless.